Ibinulsa, itinago. Ganun na ho kaswapang ngayon ang mga Politiko natin ngayon. No?
Ito ang naging pahayag ni Mayor Benjamin Magalong sa Grand Caucus ng Good Governance Alliance. Sabi ni Mayor Benjamin Magalong, ibang klase na ang mga Politiko ngayon. Suwapang, makakapal ang mukha, matatakaw at walang mga konsensya. Ito ay kaugnay na din ng lantarang korupsyon ng ilang mga Politiko, na kung saan ibinulgar ni Mayor Benjamin Magalong kung panong nagagawa ng mga ito ang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Gaya na lamang ng pagpapatong ng mga presyo sa mga materyales sa isang proyekto na sa huli ay sa mga bulsa din ng korup na Politiko napupunta.
Ang tatakaw na, ang kakapal pa ng mukha, wala pang konsensya. Pero napunta lang ho yan sa bulsa ng mga napakakurap na Politiko at government officials. So if you look at this, ano? Ano? Nakita niyo yung kinuha nila, that's about twenty-four billion pesos. Sino contractor? Sila rin po, yung mga Politiko rin po. Sino ang supplier? Sila rin po, ang mga Politiko rin. Ibig sabihin, kickback yan is nine thousand nine hundred. Ilan ho ang binili sa buong Pilipinas? Yan po lahat, twenty-four million pieces. Times nine thousand nine hundred, yan po yan, no? two hundred thirty-seven billion in just two years. Pinaghati-hatian uli nila yan. No? At napakalaki nung ibinigay sa taas. Almost twenty-eight percent ang binigay. Now, let me deliver my message. Probably many of you are wondering, why is it that Mayor Magalong is concentrating on the fight against corruption? No? Alam niyo, itong laban ho natin sa corruption, kailangan na ho natin elevate sa national. Kasi ho, kung may nangyari sa national, ano, at nag-collapse po yung ating ekonomiya, that's of the massive corruption that is now happening in our country today, it will have a big impact on the lives of the people of the city of Baguio. And probably not only in the city of Baguio, but in the entire country as well. Hindi niya ho pipiliin. Apektado na rin ho tayo lahat yan. And that's the reason why we would like to escalate it at dalhin na natin mismo sa taas. Because grabe na ho talaga ang nangyayari. And let me show you how they do it. Ano? How are they do it? Ano? Yung nangyayari po sa rock netting, no? Ulitin ko yung binanggit ko kanina pero ipapakita ho namin ngayon. Kasi kanina ho, nagbabanggit lang ho kayo ng mga figures kanina pero you, you cannot actually visualize it. Nakita niyo ho yung rock netting na yan at nakita niyo ho yung kanan. Yung one square meter na ho yan, approximately. Alam niyo ho ba kung magkano yan? Sa kontrata, twenty-five thousand pesos. When in fact ho, ang presyo lang ho talaga niyan is only two to three thousand pesos. At ilang bundok ang binalot niyan sa buong Cordillera. So, Billions and billions. Alam niyo ba kung magkano nagastos lahat dito? forty-six billion from two thousand seventeen to twenty twenty-three. That is a result of a study by NEDA. forty-six billion pesos. Ang sabi ng mga contractor, Mayor, pwede ba kami lumapit sa iyo? Bakit? Sawang-sawa na ho kami kadi-deliver, nabanbanog kami na po. Apay ah, mano ti al-alanda, forty percent apo. Apay mano kayong uh, contractor, ilang kayong contractor? Pito po kami sa grupo namin, pero hindi po kami ang contractor. Ano kayo, subcontractor? Sino contractor? Sila rin po, yung mga politiko rin po. Sino ang supplier? Sila rin po, ang mga politiko rin. Ibig sabihin, kung kinuha nila yung forty percent, forty percent ang kinuha nila. And can you just imagine, sila pa rin ang contractor, sila pa rin ang supplier, malamang mga sixty percent ang kinuha nila. So if you look at this, ano? You know? Nakita niyo yung kinuha nila, that's about twenty-four billion pesos ang ninakaw nila. And how do you translate twenty-four billion pesos? Alam niyo ba, sa twenty-four billion pesos, kaya mo nang gumawa ng two hundred forty full scholarship to state universities and one hundred twenty scholarship to private universities. Ganyan po yan. Kalaking pera. Ano? Another is, with twenty-four billion pesos, you can make thirty thousand socialized housing. No? Pero pinaghati-hatian lang po ng ilang politiko yan. Wala pang sampu. Ano? At inabutan din nila yung ibang mga politiko kung saan ho ginawa yung mga yan. Ano? Nakakalungkot isipin. Another is, with twenty-four billion pesos, you can actually make one thousand two hundred new barangay halls. No? And health centers. See? Now, you can also make eighty to one hundred new hospitals with twenty-four billion pesos. Pero napunta lang ho yan sa bulsa ng mga napakakurap na politiko at government officials. You can also make four thousand eight hundred modernized public utility vehicles. Tamang-tama sana rito sa syudad ng Baguio. Ano? No? And public utility P U J lang natin dito, probably is only about three thousand two hundred. Sana na-modernize na natin. No? And finally, with twenty-four billion pesos, you can actually make one point two million free tablets. Huh? one point two million. Ilan lang ang estudyante rito sa syudad ng Baguio. No? For college students, uh, senior high, junior high, mga seventy thousand. Including siguro mga kwat, tamang-tama sana na mabigyan natin sila lahat. Pero ulitin ko, napunta lang ho yan sa bulsa ng mga ilang corrupt politician na hindi pa ho lumalampas po ng sampo. Kung sasama ho natin yung government official, baka fifteen lang po yan. No?
Rock, cat's eye. Ito po yung nakikita niyong ilaw. Alam niyo ho yan, dapat sa gitna lang yan. ten meters ang standard na distance bawat isa niyan. Pero sa takaw ho nila, para mas maraming bilhin, ang ginawa ho nila five meters at two point five meters. Pumunta ho kayo dyan sa Kisan. Nakita niyo ho, ang lalapit ho dyan. No? Ang hindi pa sila nagsawa para mas maraming bilhin, hindi lang gitna, nilagyan pa nila sa kanan, nilagyan pa sila sa kaliwa para magmukhang airport, airstrip. Hmm? Alam niyo ho ba kung ilan ang binili niyan sa buong Pilipinas? No? Yan ho yung presyo niyan. Ano? Next slide, please. Nakita niyo ang presyo niyan is one thousand seven hundred twenty, I'm sorry, seventeen thousand, ang presyo niyan is one thousand seven, no, no, I, that should be eleven thousand seven hundred twenty pesos. Yan pa yung detailed unit price analysis. Ang totoong presyo niyan is only one thousand eight hundred pesos. Yung one thousand eight hundred kasama na yung two hundred na installation plus two forty-six plus one thousand three hundred fifty lang na unit. Ibig sabihin, one thousand eight. eleven thousand seven hundred twenty minus one thousand eight for every piece niyan. Kickback yan is nine thousand nine hundred. Ilan ho ang binili sa buong Pilipinas? Yan po lahat, twenty-four million pieces. Times nine thousand nine hundred, yan po yan, no? two hundred thirty-seven billion in just two years. Pinaghati-hatian uli nila yan. No? At napakalaki nung ibinigay sa taas. Almost twenty-eight percent ang binigay nila sa taas. Yung iba naman, pinaghati-hatian na rito sa mga iba't ibang mga distrito. No? At ano magagawa ho ng two hundred thirty-seven billion? four thousand seven hundred forty public schools ang kaya na hong bilhin. At, at fifty million per school. Kumbaga ho, yun, nakita niyo mga ginagawa ho nating mga barangay hall, that's fifty million ho on average, yung mga barangay hall na ginagawa na ho natin ngayon na malalaki. Another is, you can actually provide two hundred, two three seven farmers receive about one hundred, two thousand three hundred seventy farmers will receive one hundred thousand each for farm expansion. No? Another is, with two hundred thirty-seven billion, two point three seven million O F Ws given financial aid at one hundred thousand each. Another is, with two hundred thirty-seven billion, you can actually buy twenty-three thousand seven hundred fire trucks. Pero, nakakalungkot. Nabigay lang siguro sa mga twenty na corrupt na politician at government officials. Ibinulsa, itinago. No? Ganun na ho kaswapang ngayon ang mga politiko natin ngayon. No? Ang tatakaw na, ang kakapal pa ng mukha, wala pang konsensya. Diba?
Ito na naman ho. Ito. Nakita niyo ho yan sa Marcos Highway. Dapat ho yan, nilalagay ho yan sa paliko. Pero makita niyo, para mas maraming bilhin, pati diretsyo, nilagyan ho yan. No? Hindi pa ho nagsawa, hindi lang sa gitna, ay sa gilid, nilagyan sa kaliwa, nilagyan pa sa kanan. Ganun na ho sila kabastos ngayon. Ano? Parang akala mo eh, kaya na lang nilang lokohin ang tao. No? Alam niyo ho ba kung magkano ang presyo niyan? Ang presyo ho niyan is one hundred twenty-one thousand three hundred thirty per meter. Per meter. Ito lang ho, ang lapad ng meter. No? Alam niyo ho ba magkano ang presyo ho niyan? It's only two hundred fifty-five dollars per meter. two hundred fifty-five dollars is about fourteen thousand pesos. No? Plus tax, plus something, plus, uh, logistics, probably about twenty thousand. Ibig sabihin per meter, ang kickback niyan is one hundred thousand pesos. For every one kilometer, that's one thousand meters. Ilang hundreds and hundreds of kilometers ang pinaglagyan. Once again, ang laki ho. Hindi ko na ho malaman kung ilang thousands of kilometers ho ang nilagyan sa buong Pilipinas. And finally, ito na naman hong bago. I mentioned a while ago na in-interview ho si Secretary Bonoan dyan ng D P W H ni Ted Failon. Ang sabi ni Ted Failon, sabi ni Mayor Magalong, ito ang presyo ng rock netting. Sabi ni Mayor Magalong, ito ang presyo ng, ito ang presyo, actual presyo talaga ng uh, cat's eye. Ito ang presyo talaga ng rock over, ano to, yung itong uh, safety barrier. Alam niyo, sabi ni Secretary Bonoan, ah, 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 oo, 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 oo nga, oo nga, oo nga. Talagang exorbitant nga yan, kaya pinahinto ko na yan. Totoo nga, pinahinto nga ni Secretary Bonoan. Pero ito na naman, pinagkakakitaan na naman ng mga korap na politiko at government official. Ito ngayon, nakita nyo ngayon na pinaglalagyan. No? P M A Road, South Drive, nakita nyo yung pababa na papunta sa San Vicente. Nakita nyo yung papunta sa Pinsao, uh, proper. Solar lights. How much are the solar lights? one hundred fifty-seven thousand nine hundred eighty-two, three hundred sixty-two rather, you know. hundred fifty-seven, hindi, hundred fifty-seven po yan, hindi po naisama yung iba. Ang totoong presyo ho niyan is only forty thousand. Ilang, ilang thousands of poles ang tinatayo ngayon sa buong Pilipinas.
Can you just imagine? That's how bold they are. And they don't care. Maski na nag-iingay na ang tao, nagsasabi na about corruption, wala silang pakialam. And that's the reason why I am now challenging them. Maraming gustong mga mayors na magsalita and some idealistic na mga congressman, pero sabi nila, Mayor, hindi namin magawa kasi mawawalan kami ng tubig sa gripo. Ikaw na lang ang lumaban para sa amin, para sa bayan. Bakit ganun na lang? Ano? Tingnan niyo pa ang ginawa nila. No? Meron na nga silang twenty-five percent, forty percent, o hanggang forty percent sila na supplier, sila ng contractor. So ang resulta, substandard yung project. Hindi pa sila nagsawa. Nabalitaan nyo siguro yung seven seven seven, na pag sumama ka doon sa sortie ni Speaker Romualdez, meron kang seven million na AKAP, seven million na M A I P, seven million TUPAD, twenty-one million pesos yan. Yan ho yan, no? twenty-one million pesos. Pag isang beses nasama, pag nakadalawa ka, twenty-one times two. Pag nakaapat ka, twenty-one times four, that's eighty-four million pesos. Pag nakaanim ka, one hundred twenty-six million pesos. Kaya lang, nung nalaman ng iba na pwede pala, ang dami-dami pala natin makukuha. So dumami ng dumami ang sumasama sa kanya. Sinabi na lang, apat na lang ang maximum hanggang eighty-four million pesos kayo. Saan nila kinukuha yan? Kaya na lang niyang ibigay yan. Akala mo pera niya yan. No? How can he do it? And how can they do it? Hmm? That money came from the taxes that you pay, that we pay every day, that's blood and sweat na ginagamit natin para makapagbayad lang tayo ng mga taxes. Hindi pa nagsawa, meron pa yung thirty, thirty, thirty. Pag ikaw pala yung nag-host ng mga sortie, yung mga provincial visit, hindi seven seven ang tatanggapin mo, kundi thirty, thirty, thirty. thirty million AKAP, thirty million TUPAD, thirty million, uh, M A I P. ninety million. No? Kaya nga naman, hirap na hirap yung mga regional director ng DOLE, ng D O H, at yung D S W D kasi nag-uuntugan na yung kanilang mga beneficiaries. Alam nyo ba na ayaw pa nilang i-share sa amin yung mga listahan ng pinagbibigyan nila? Bakit? There's no transparency. Bakit? Kasi mabibisto na yung mga binigyan nila, hindi pala qualified, kundi mga supporter lang nila. Ano? Kinuha na nila yung A I C S, kinuha nila yung M A I P, kinuha nila yung TUPAD, pero ang trabaho nila tagagawa ng batas. No?
Hindi pa sila nagsawa, kinuha pa nila lahat yung scholarship ng C H E D at TESDA. Wala hong binibigay na scholarship sa local government. Sa kanila rin po lahat yan. No? Pati ho project. You know? If you notice, dun sa G A A, di ba nagkaroon ng bicameral, pagkatapos nagkaroon ng G A A, magkaiba na yung N E P, yung President's Budget. It's a different animal from the G A A ng twenty twenty-five. Magkano ang nilagay nila? Dinagdag nila sa, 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 sa D P W H, two hundred fourteen billion pesos. No? Mabuti na lang, na, nabito na presidente yung twenty-six billion pesos. Pero two hundred fourteen billion, bakit nila bigyan? Hindi naman yun ang hinihingi ng D P W H. Kasi nga, dyan nila kinukuha yung mga pork barrel nila. Ah, dyan nakatago lahat na bawat project ng D P W H, nakasawsaw sila, twenty-five percent sila ng twenty-five, yung iba thirty-five, yung iba forty percent. Bawat project yan, yung nakikita nyo asphalt overlay dyan, meron silang porsyento dyan lagi. Nag-uunahan pa yung mga anak nila at yung mga asawa nila, ha, para kumuha. At yung iba pa dyan, aside from the fact na meron na silang porsyento, sila pa yung contractor, sila pa yung, sila na yung contractor, sila pa yung supplier. No? Sa kanila na lahat. No? Kaya nakita nyo ngayon sa Kongreso, ilan? Yung mga congressmen, ang quality, ang qualification na lang ngayon is kailangan contractor ka bago ka makapasok dyan. No? Now, if I may ask, ulitin ko katulad na tinanong ka kanina, bakit sa mga senator, meron sinong nagsasalita sa mga senator? Sinong nagsasalita sa mga congressman? Meron, si Marcoleta at si Congressman Marcoleta at si Brother Eddie Villanueva. Hopefully, meron sanang iba, kaya lang ayaw daw mawalan ng tubig sa gripo. Sa mga governor, sino nagsasalita? Wala kay maisip. Sa mga mayor, sino nagsasalita? Meron pa, si Vico Sotto, si Krisel Lagman. Kaya naman, buhos na buhos ngayon, yung mga tinatamaan sa mga pagsasalita namin, binubuhusan ngayon yung mga nagbubuhos ng pera, parang sirain lang kami ngayon. Palabasin nila na napakakurap namin. Palabasin nila na napakatakaw namin. Pinapalabas nila na arami namin pag-aari na, na nagpakayaman lang kami sa serbisyo, tulad ng ginagawa nila rito sa Baguio. Nag-hire sila ng mga taxi drivers para lang ikalat na ay kay Magalong yung Good Taste, Magalong yung uh, taxi, Magalong yung Parkway.
Ganon din ang ginawa lahat. Alam niyo ho, yung taxi na yan, two thousand eighteen, approved na po yan. Inapprovan na po yan ng L T F R B upon the recommendation of the Baguio City Traffic Management Task Force. And our, our, the L G U was well represented by the head of the Committee on Transportation, si Councilor Benny Bumongao. Yeah. I was not yet your mayor in two thousand eighteen. I became your mayor in two thousand nineteen, so I do not know anything about it. Yung Parkway, definitely ho, wala akong pakialam dyan because it's owned by Mister Fernando Chong at itong mga doctors ho yan. Even no less than Attorney Ed Villanueva, ay Avila, sinabi niya, Magalong has nothing to do with this. Naggumawa na siya ng certification at nag-post na siya. Good Taste. Uh, March fourteen. Uh, merong balita na tinutukan ko raw ng baril yung may-ari ng Good Taste, si Attorney Fred Go. Kasinungalingan po yan. Napagalitan ko siya sa likod ng City Hall dahil naabutan ko sila, galing sila sa, nagaling sila sa Justice Hall. Isa lang po ang sinabi ko sa kanya, all you have to do is tell the truth. Ano? Katotohanan lang. Eh, bakit mo ako idinadawit dyan sa inyong business dyan? I do not know you. I do not know your father. I do not know your family. I've never transacted business with you. Ang nababanggit niya sa mga ibang kwan, ayaw daw niya makialam sa politiko. But it has nothing to do with politics. It's all about ethics. It's all about morals. Di ba? Katotohanan lang. So nagsumbong siya sa pulis, nagpa-blatter siya, nagpunta siya sa barangay para sabihin sa barangay, nagsumbong din siya para i-record. But finally, last Friday, pumunta sa office accompanied by a lawyer from Manila. Nag-apologize siya and I also apologized to him for shouting at him. Kasi mabait naman na bata talaga. No? And finally, finally, nag-post na ho sila ngayon. In English and Tagalog, Magalong has nothing to do with, with uh, Good Taste. I hope that thing will now put to rest itong mga ginawa ho nilang grabe yung paninira ang ginawa nila. Never in the history of the city of Baguio na bumaha ho ang pera dito sa syudad. At babaha pa lalo. Buying, attempting to buy your votes. Please don't sell it. Please don't sell it. Baguio City is a character city. Baguio City is only one of the very, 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 very few places na lang where vote buying never succeeded. Huwag ho sana nating sirain. Labanan ho natin yan. Napakarami ho nilang pera. Ang kalaban ko lang ho rito, hindi lang pala iisa. Ano?
Kalaban ko ho para rito ay napakarami. Ganun na rin. Ano? Kalaban ko na rin yung mga kinakalaban ko sa taas, sila na rin ang nagpopondo ho ngayon. Kaya sabi ko sa inyo, babaha ko dito ng pera. Sana ho, sana ho, wag ho tayong matulad sa iba. The reason why we're doing this is because we would like to make sure that your young people, our young people today, itong mga bata na nandito ngayon, will have a bright future. You know? Yung mga anak natin will have a bright future. And at the same time, we're fighting for the survival of our country. Naalala ko yung sinabi ni Senator Lacson when he said, you know, Benji, in the fight against corruption, when you look behind you, nobody is out there fighting with you. At naramdaman ko yan. Naramdaman ko ho yan. But now, when I look behind me, I'm really surprised. A lot of outstretched hands are out there supporting me. And I'm pretty sure. At ako po'y naniniwala, yung mga taong nandito ho ngayon, nandyan ho kayo ngayon sa likod ko, sumusuporta ho sa amin. If there's any group now who can really sustain itong good governance movement ho natin so that the city of Baguio will continue to become a model of good governance, ito po yung mga kandidato ngayon sa harap natin. No? Led by no less than our Congressman, Congressman Cosalan. No? Nasabi ko sa inyo, nakita nyo na ho kung anong profile ho ng mga politiko natin, ng mambabatas. We need ethical leaders in Congress. Yan po, makapagbibigay ho niyan. No? Ako na po ang huling, una't huling Magalong natatakbo as mayor. Wala na pong susunod sa aking pamilya. Wala akong may gusto sa aking pamilya. And the reason for that is, at hindi na rin po ako babalik na mayor nyo. I'm not running for president. I'm not running for council, for congressman. I will never run for senator as well. No? <laughs> I just enjoy my time with my itong mga grandkids ko. I, I miss my family and I miss my grandkids. I know that someone, someone among these people here behind me can better lead the city of Baguio. Anya po, we're looking at that someone now. Anya?
And as mentioned a while ago, nagbabago ho yung panahon ngayon, naiiba na ho ngayon, climate change, technology, resiliency, innovation, sustainability. Sino ang nakakaintindi nito ngayon? Ano? These are the young people and new faces. No? Please, kung gusto ho natin mabago ang sistema ho sa rito sa Baguio, kung gusto, hindi na po pwedeng tradisyonal ang pag-iisip ng ating mga mambabatas sa konseho. Hindi ho, kailangan ho natin ng progressive na thinkers. No? Hindi ho pwedeng dahil alam nilang tama pero kalaban nila sa, sa partido, ay kukontrahin ko. Is that the way we should lead this city? No? Please, give them a chance to lead this city. They have so much courage. There's so much energy. They have the different perspective of the environment today. They believe in change and they want to make a big difference. They are dream makers. They are problem solvers. They are risk takers. Those are the people that want in the city council. No? And so may I present to you each and every one of our candidates. We have here Attorney Ron Perez, Yuri Wagan, Attorney Peter Pianza. We have here Attorney Paulo Salvosa. Of course, we have here Congressman um, Popo Cosalan, Vice Mayor Tino Oloan. We have here uh, Councilor Fred Bagbagen, Councilor Joe Molintas, Councilor uh, uh, Spencer Basbas. We have here um, uh, Van, uh, Councilor Van Dikang, Councilor Pam Carino, Councilor J R Mananeng, Councilor Levi Orcales, and finally, Councilor Jun Orca. Maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all.
Ladies and gentlemen, inyong nasa harapan ang Dream Team ang magpapanatili ng malinis na serbisyo at totoong serbisyo sa Baguio City.
Kinabukasan nakasalalay. Sa kanyang pag-upo, nakita ang pagbabago.
Kaya naman po, huwag kayo magpapauto.
Naranasan ng bagyo na may pag-asenso.
This coming election, vote straight!
Tara na't bigyan ng isa pang termino.
Good Governance Alliance!
Kasama si Benji, Baguio ay lalago. Wala nang puwang ang
Mabuhay ang mga naniniwala sa tamang serbisyo!
wala nang magpapatalo.
Mabuhay ang mga taga Baguio City na matatalino na boboto sa tama!
We can solve.
Mabuhay ang Good Governance Alliance!
Alliance.
Answer the call.
Agbiag tayo, Apo! Maraming maraming salamat, Baguio City! My name is Gracia Pantasia, one hundred percent ally of the good governance.
They take from us, they build their walls.
Good night, agalwan tayo, Apo.
But we stand firm, the truth still calls.
Mabuhay ang Baguio City.
With open eyes, we'll break the chains.
Mabuhay Kailian.
Expose the lies, remove the stains. With every truth, the light will shine. Corruption's end is our design. It's time to fight for what is true. Together we will see it through. Good Governance Alliance, get involved. There is no problem we can't solve. Let's lift our voices, one and all. Good Governance Alliance, answer the call. We'll hold them to the highest code. It is what the people deserve. With every law that's just and fair, we'll cleanse the air, we'll make it clear. Good Governance Alliance, get involved. There is no problem we can't solve. Let's lift our voices, one and all. Good Governance Alliance, answer the call. Good Governance Alliance, get involved. There is no problem we can't solve. Let's lift our voices, one and all. Good Governance Alliance, answer the call.